Umaga.
Ilang taon ka na ba? Ha? Ilang taon ka na? Ha? Oh, takot na takot ka. Ilang taon ka na? Ayaw mong salita. Eh, gamutin mo. Hmm. Alisin mong lahat yan. Sige, bakit huminto ka? Pati ang lalamunan, hilutin mo. Hindi, ilabas mo. Hmm. Hindi mo inilabas yan. Kilala ka nila siguro, kaya ayaw magsalita. Matanda ka na? Ha? Ha? Matanda na raw. Eh, gamutin mo yan. Yung kapatid niya, ginanon mo din? Ha? Yung kapatid niya? Nilagyan mo rin? Hmm, gamutin mo. Kapag pailot ka kanya na.
Ang gawa ko ni ganun.
So, pailot ka, masidig ka kanya na. Masidig ka kanya na.
Iluto na una.
Oh, yung suna mangilaw, tanaka sa ano ka. Hindi, masidig ka ta, oh. Yan, hilutin mo yung kapatid. Oh, yan. Sige. Hmm. Gamutin mo. Hmm. Ah, ang, ang galing maghilot. Oh, ituloy mo, ituloy mo ang gamutin yan.
Huwag ka dyan! Yung dog! Baka kagatin ka. Dito ka. Shh, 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 come here. No, sige. Halika rito. Mm-mm. Binabantayan niya yung chicken.
Wala na? Huwag mo nang babalikan. Kapag binalikan mo, Sator Arepotenet Parutas, Sator Arepotenet Parutas, Sator Arepotenet Parutas, Bambabim, balik sa ulirat. Mm. Mm. Bakit?